Hello mga kaibigan, eto na naman yung lingkod, nagbabalik. Nais ko lang i-share sa inyo ang bunga ng bayabas dito sa likod bahay. Ayan o, marami siyang bunga ngayon. Hitik, dumoble ang dami niya. Katulad nung last year, hindi ganun karami ang bunga niya. Ngayon, marami. Maliliit pa naman. Pero saan din pupunta yan at lalaki. Hopefully, lumaki yan. Hindi kainin ng squirrel. Hindi katulad last year. Kukonti na nga yung bunga, kinain pa ng squirrel. O, nagtira ang squirrel noon, isa lang, bulok pa. O, diba? Hopefully lahat yan mabuo. O, ito yun eh, yung last year, wala siyang itinira. Ayan o, nagtira. Isang piraso, bulok pa. O, di ba? Okay, dito naman tayo sa grotto. Kita nyo, ayan o, malago. Malago ang damo at saka yung rose masyado ng wild. Medyo babawasan ko yan, ititrim ko. Kasi, ayan o, sinakop niya na lahat. So, hindi na siya maganda tignan. Kaya, sige guys, itrim ko muna yan. Babalikan ko kayo mamaya after ko matrim. Okay, ayan na. O, di ba? Malinis na. At saka naputulan ko na rin yung mga rose. O, lumiwanag, di ba? Kitang-kita na yung grotto. Kitang-kita na si Mama Mary dun sa grotto niya. Hindi katulad kanina eh, sobrang lago ng rose. Tsaka may mga damo-damo din. Ayan o, lumitaw ang bulaklak. Ayan o. Ayan ang karami ang natanggal kong damo at saka pinagputulan ko ng mga rose at ibang mga halaman. Ayan, lumiwanag na. So, okay guys. Didiligan ko muna yan. Diligan na rin at para hindi magtampo yung mga pinutulan natin. Ayan, para maging presko naman sila at maginhawaan. O, matapos natin putulan, eh diligan. Ayan o. O. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyong pagsama sa akin sa pag-share sa ipinakita kong bunga ng aming bayabas at paglinis na rin ng grotto. Maraming maraming salamat at sa susunod muli. Thank you so much for watching.